Ayan, kapengyo. Yun, oh.
Ayun, what's up mga kapengyo? At ngayong araw ay pupuntahan namin ni Tunying yung nagba-viral dito sa Taiwan ngayon na talagang pinupuntahan ng mga tao na pasyalan. Bali, malapit lang kasi dito sa amin, mga kapengyo. At ngayong may oras tayo ay ating papasyalin para maipakita rin sa inyo kung gaano kaganda yung nagba-viral na ano ngayon na pasyalan dito sa Taiwan. So tara, samahan nyo kami, mga kapengyo. Let's go!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep.
Daming tao. So, nandito na tayo, mga kapengyo, ang daming tao. Ano? Pila-pila pala yung papunta doon. Bango ng mga pagkain. Pag nagugutom kayo, mga kapengyo, pwede rin tayong bumili ng mga pagkain dyan sa gilid-gilid. Pero ngayon, uunahin muna natin yung puntahan yung mga nagtre-trending na mga pasyalan dito. Trending na mga bulaklak. Kasi itong bulaklak na to, mga kapengyo, ay ano, inuulam. Ginagawang sabaw pala to. Kadaming tao, talagang Pero sabi nila, kaunti na lang daw yung bulaklak ngayon, hindi kagaya dati nung ano, nung kasagsagan niya na nagba-viral dito. Isa sa pinupuntahan din dito mga kapengyo ito, yung pinagpipicturan. Ito, dami nila. Ito pala yung bulaklak niya na talaga namang. Pero ito yung inuulam mga kapengyo, ginagawa daw sabaw yan. Bulaklak niya. Yan. Pila-pila yung ano mga kapengyo, hindi tayo makasingit oh. Oo. Pila-pila yung tao. Paakyat na tayo dito sa taas. At napakabilis lang nung ano. Pag nandito ka sa taas kasi, mas maganda magpalipad ng drone para makita natin lahat yung ano. Ayan oh. Kadaming tao. Talagang dinudumog nila. Doon pa. Wow.